Nakatira sa probinsya ang magkapatid na si Linda at Sheila. Tahimik at payapa ang lugar kung saan nai-enjoy nila ang mga simpleng buhay tulad ng pag-akyat sa puno ng mangga at paglalaro sa malawak na bakuran. Pero ang pinakakinagigiliwan ng magkapatid, ang kasama nilang multo. Tinatawag nila itong nanay dahil sa paniniwala nilang mahal sila nito at inaalagaan. May mga umaga na paggising nila sa kwarto ay may nakalagay na baso sa kanilang lamesa na wala naman ng gabi. Ito daw ay tanda ng pagmamahal at pag-aalala ni nanay sa kanila dahil baka sila ay mauhaw sa gabi. Kasama sa mga naiwang gamit na naiwan sa bahay galing sa dating nakatira ay isang kahoy na upuan na nakalagay sa gilid ng kwarto ng magkapatid. Tuwing maglalaro ang magkapatid sa kwarto o nanonood ng TV, ang upuan na kahoy ay unti-unting lumalapit sa kanila. Alam ng magkapatid na mahal na mahal sila ni nanay at gusto nito na malapit ito sa kanila at laging makasama. Ilang taon ang nakalipas, ang magkapatid ay mga dalaga na. Sila ay nakatira na sa syudad. Natagpuan nila ang isang dyaryo na may lamang balita tungkol sa dating may-ari ng bahay na kanilang tinitirhan. Sabi dito, ang babae ay isang byuda kung saan meron itong dalawang anak na pinatay sa pamamagitan ng pagpapainom sa mga bata ng lason. Nagpatiwakal din ang ina sa pamamagitan ng pagbibigti sa loob ng kwarto ng mga bata. Makikita ang kahoy na upuan kung saan ginamit na tungtungan ng ina sa kanyang pagpapakamatay na nakatumba sa gitna mismo ng kwarto.